Hello guys, good morning. Ilan ba dapat or anong oras dapat mag-upload? Depende po yan guys kung anong oras po o kung may oras po kayo mag-upload ng Reels. Nasa inyo po yan, depende po sa inyo kung may oras po kayo. Base lang po sa experience ko na ginagawa, two times or three times a day po ako nag-upload. Depende po kapag wala po ako ginagawa sa bahay. Pag sinipag naman po ako mag-reels yan, mag-reels po ako. Pero mga three, kadalasan three times a day lang ako nag-reels. Tapos, pagka marami akong ginagawa sa bahay, kaya naman pag napapagod ako, di ako nakakapag-reels minsan sa araw. Pero bumabawi naman po ako sa kinabukasan. Tapos, nasa inyo po yan kapag may time po kayo, anytime po yan pwede mag-upload. Kung may time po kayo o kung walang time po, posible naman po walang time, di ba?